Ngayong araw po, pumunta kami ng amo namin sa embassy ng Kuwait. At ikinomplain ko yung aking problema. Pero talagang hindi talaga pwede nila akong matulungan. Kaya wala na, no choice na lang talaga. Sasabay na ako sa amnesty. Salamat sa nag-assist sa akin sa embassy. Di ko pang alam kung anong pangalan niya, pero salamat. Kahit hindi nila kami pinaakyat dun sa opisina, sa anong floor yun. Diyan lang kami sa baba nakikipag-usap. Please, naliwanagan po ako. Thank you po sa tulong. And wala po akong magagawa. Gustuhin ko man magtrabaho dito. Pero para sa aking kaligtasan at sa kaligtasan ng amo ko, uuwi na lang po ako at sasabay ako sa amnesty.